Grabing dumi oh. Mga putik.
Unsay paagi para mosaka? Kaog sardinas, sir, saka lang ang kabuhi, no?
So flooded condenser aircon LG brand. Yan. Sana hindi ito mag-ingay itong condenser fan, condenser motor pagkatapos linisan. Baka napasukan na din ng putik to. Yan oh.
Ayos siguro yun, 1K no?
So yun pa yung Kolin brand ang nilinisan namin, so pangalawa to. So susunod naman itong isa, Kolin din. So ito lang yung naiba, LG brand.